What's up, Mommy?
And me.
Samahan nyo kami ni Bella sa aming A Day in My Life dito sa probinsya. Yung kagigising ko lang pero inaantok pa nga yung diwa ko.
Yung
Para nga magising ay binuksan ko na yung mga kurtina at bintana.
para pag
Pagkatapos dumiretso ako sa kusina para mag-init ng tubig at binuksan ko na rin yung bintana.
pagka
Pagkasalang ko ng takore, binalik ko naman yung mga kaldero sa lagayan.
hiniwalay
Iniwalay ko na yung kaldero na pagsasaingan ko nga ng pagkain ng mga aso. Pinulot ko nga muna itong mga basura dahil kalat-kalat na naman ng mga pusa.
kumukulo
Kumukulo na nga yung sinalang nating tubig kaya naman sinalin na natin to sa thermos. Nagtimpla na rin ako ng kape ko.
ko
Sinalang ko nga yung kawali at lulutuin natin yung natira natin kahapon na luncheon meat.
hab
Habang hindi pa mainit yung kawali, kinuha ko na yung luncheon meat sa ref.
nag
Salang na nga ako ng luncheon meat.
mer
Meron na ngang naprito dito kaya naman kumuha ako ng isa at nagpalaman ako sa monay.
so
Sobrang ang sarap nito mga kamami and me.
sinabayan sin
Sinabayan ko rin ng kape. Sinangag ko na rin yung natira naming kanin sa ref. Para kung magbabaon si Bella ay ready na.
na
Nakahanda na nga lahat, si Bella ay tulog pa.
din
Diniretso ko na nga siyang paliguan pagkagising niya.
pat
Pati ang mami nakaligo na din. Tinalian ko nga siya ng buhok pero sa ibabaw lang dahil basa pa nga lahat.
dahil nagsara
Sarado ako ng bintana, pinasok ko muna yung pagkain at hindi kumain si Bella.
naglag
Lagay muna ako ng towel sa likod ko dahil pawis na pawis na ako bago papasok si Bella.
binuksan
Buksan ko na yung gate, nilabas ko na yung motor.
pap naka
Papasok na kami. Pauwi na kami ng bahay pero aalis din kami agad.
magre
Re-refill kami ng tubig, naubusan na kami ng tubig.
sobra
Sobra pong init ng panahon, baka ma-dehydrate kami ni Bella.
kaya
Kahit mainit, pumunta kami bumili ng tubig.
pas
Forward, nandito na kami sa bahay.
pagka
Pagkadating ko, nagsaing ako kaagad ng kanin namin.
dalaw
Dalawang kaldero na nilutuan ko sabay.
habang
Habang hinihintay ko maluto yung kanin, nag-dessert muna ako ng saging. Ito yung niluto ko kahapon.
ito sa
Saging na nilagyan ko lang po ng asukal.
nag yung
Gugutom na po kasi ako. Yung mga tinupi ko, nilagay ko na sa lagayan.
nilagay
Nilagay ko na din yung mga damit ni Bella sa damitan niya. Pati yung mga kumot, pinaglalagay ko na rin sa lagayan.
na nakita
Kita ko yung bintana namin, napakadumi na pala.
kinuha
Kinuha ko yung vacuum at binacuum ko na.
pagkatapos
Tapos ko dito, nagpahinga muna ako.
kinahapunan
Hapunan dahil wala nang init, naglinis ako sa garden.
habang
Habang nagdadamo ako, may mga nakita akong mga talbos ng kamote kaya tinalbos ko.
yung
Mga damo na tinanggal ko, nilagay ko muna sa iisang lugar. Para doon natin susunugin kapag na-dry.
para ilang
Ilang araw nang umulan kaya hindi na ako nahirapan nagdamo.
pagkatapos
Pagkatapos ko nagdamo, naupo muna ako dito sa may tabi.
nakita
Kita ko yung ulap, nagbabadya na namang umulan. Buti na lang natapos ko na itong area na to.
buti lumakas gusto
Lakas na nga yung hangin. Gusto ko pa sana magdamo kaso ang lakas-lakas na talaga ng hangin.
at nagbabadya
Babadya nang umulan dahil sobrang itim na ng ulap.
medyo may kaputikan kaya medyo
Kaputikan nga dun sa dinamuhan natin. Medyo maputik-putik na rin ako dito.
nagugas
Nagugas ako ng kamay, nagugas ako ng paa, pati mukha.
mga
Bandang alas tres ako nagsimula at natapos ako ng ganitong oras.
mga
Quarter to five na yata ito.
yun
Yung papaya sa sobrang lakas ng ulan, ay natumba.
Ma.
Pasok ako sa loob at doon ko na brinash yung tsinelas ko na maputi.
Pinag.
Nagsasara ko na rin yung mga bintana dahil sobrang hangin talaga.
Pinasok.
Pasok ko na rin yung natitirang sampay sa labas.
Bas.
Kalipa rin pa, sayang. Pinasok ko na yung motor ko, baka maanggian sa labas. Nagsisimula na ngang umambon at napakalakas ng hangin.
Niluto.
Luto ko na yung talbos ng kamote at uulamin namin. Siya, hanggang dito na lang po yung aking video.
Min.
Salamat!
Bye-bye.